So, ayun naman mga guys, magandang buhay, magandang araw sa inyong lahat, or magandang gabi kung saan sulok man tayo sa mundo. So ayun mga guys, dito na naman kami, biyahe na naman kami papuntang Alras. So may madaanan kami ngayon na ano siya, Heritage Village dito sa ano mga guys, sa Saudi. Makikita nyo maya, ipakita ko maya sa inyo pag madaanan na siya natin. Iba-vlog natin siya mga guys. Matagal ko na to siya nakita, pero hindi, wala talaga akong time pag-vlog noon. Kasi napakaganda mga guys. Sarap balikan yung mga nakaraan, yung mga century century mga guys. Kasi napakatagal na na bahay na yan mga guys. Wala lang akong idea kung ilang taon. Ang sa akin lang, mai-vlog ko lang siya, mai-upload ko sa YouTube. For ano na lang din ko, parang for memories ko na lang na nandito ako sa Saudi at saka napuntahan ko ang area yan. So ayan mga guys, kita-kita tayo doon mamaya. I-ano ko mamaya sa inyo, ipapakita ko. So babus. So mga guys, yan na mga guys, ipapakita ko na sa inyo yan. Ito yung sinasabi ko sa inyong Heritage Village. Ayan. Napakaganda mga guys. Ayan. Ayan. Sana ma-recognize to ng UNESCO. Kasi bihira na to ang mga ganitong bahay mga guys. Ito oh. Ito yung dito sa kabila. Ayan. Ayan mga guys oh. Ayan. Ito siya mga guys, gawa to siya sa tangkay ng dates. Yan oh. Oh, kita niyo to, ito siya mga guys. Tangkay to siya ng dates. Sunod, hinaluan nila ng putik. So ayan mga guys, kung makita niyo yan. Ayan. Tangkay to siya ng dates mga guys, ito. Ito, kung alam niyo yung dates, ang dates ito yung ano din dito nila na prutas. So ayan mga guys, sayang kasi hindi na i-preserve nila rito. Dapat sana ma-preserve to nila rito sa Saudi. Dito pala to sa Al Kabra Riyadh mga guys. Yan oh. Yan.
Ayan, kung mapansin nyo, ayan. Ayan, lapitan natin mga guys. Ano to siya? Village to mga guys. Ayan, isang village to siya. Ayan, village to siya dito. Sinaunang panahon. Sayang kasi hindi siya mai-preserve. Ayan. Yan mga guys, oh. Ayan. Yan mga guys. Sayang siya kung hindi siya i-preserve mga guys. Kasi hindi mo na to makikita sa mga darating pang mga panahon. Kung hindi, ang sarap ano, yung sinaunang panahon na yung mga alaala may makikita ka pa rin. Ayun oh. Ayun mga guys, ang laki nito. Isang village to. Ayun. So ayun mga guys, oh. So ayun, kasayang mga guys. Ang ganda pa naman mga guys. So maa-amaze ka talaga pag makikita mo to rito mga guys. Dito lang to sa Riyadh Al Kabra mga guys.